Si Renzo daw nasaan? Sabi ni Tita Evangeline. Busy ba? Bisitahin na lang ninyo.
Si Kuya Renzo po, baka meron pong mahalagang inaasikaso. Kasi tinawagan po namin, hindi daw po siya makakapunta. Baka mawakwak na. Ay, hindi po.
Hindi po, bawal po.
Bawal.
Bawal, bawal po nawawakwak. Yan. Ayan po.
Ayun po, napaka-cute ni Baby Gio. So stop po muna natin. So just heads up lamang po in this video is pag-uusapan po natin. First is about nga po kay Renzo. Then second is about dito kay Baby Gio. So first thing is about nga po kay Renzo. Kung napapansin nyo po, dalawang beses na pong hindi nakapunta si Renzo. First po yung pa-welcome party, pa-welcome home party kay Kuya Luis sa pagbabalik nga po niya sa Manalastas family, kay Techram. Wala din po si Renzo. Ang sabi po ni Luis that time is parang may swimming or family swimming si Renzo. Then ngayon po, sa padispedida naman po ni Tita Ethel, wala din po si Renzo. Parang busy po yata. So yung ibang mga viewers, mga kaTechram natin is may mga comments nga po sila na baka nawakwak na daw si Renzo, ganito, ganyan. So hinahanap po nila si Renzo. Kasi since before, every time na may mga events sa Techram House, sa Manalastas Families, andun mostly, or hindi naman always, pero kadalasan andun si Renzo, sila Floyd, ganun. Pero ngayon po is 2 times na pong wala si Renzo, kaya nag-iisip na rin po yung ibang mga viewers ni Techram na baka nawakwak daw po. Pero hindi naman po siguro, hindi naman mawawakwak si Renzo kasi alam kong sobrang dedicated din naman ni Renzo sa kanyang simbahan, sa kanilang simbahan, and sobrang close din po niya kay Luis, kaya imposible na mawakwak po si Renzo. Siguro is talagang napaka-busy lamang po ng bata, and hindi naman always siguro na every time may event is kailangan pumunta. Siyempre, mas priority po kung ano po yung mga dapat gawin sa kanilang bahay, sa family, ganun. So, ganun po siguro. Kaya wag na lang po natin isipin na nawakwak po si Renzo kasi hindi daw po mangyayari iyon. At sabi pa nga ni Luis na bawal daw po iyon. Sabi ni Luis tsaka ni Floyd. So, never ever daw pong mangyari iyon. So, pag-pray na lamang po natin na kung ano man po yung kinabisihan ni Renzo is maging maayos po siya doon. At yun, balang araw, hoping kapag may next event, may next pa-live sila Techram, ang Manalastas family, is andun na nga po ulit si Renzo. Kasi nakakamiss din po yung bata kasi ano din po eh, nasanay na din po tayo na every time may event is andun nga po si Renzo kasama ni Luis, nila Floyd, ganoon po. So ito po ay pagpatuloy po natin ang panonood. Sa second part po nito is panoorin po natin itong napaka-cute po na bunso ni Tech June na sabi nga ni Floyd na kinompress daw po <laughs> na Tito June. Panoorin po natin.
Baby Gio. Hi, Baby Gio. Say hi to the vlog. Ayan, so si Tito Jun po yan, pinaano lang.
Pogi.
Kinompress.
<laughs>
Ayun lang, ano na ako, maghugas na ako kamay.
Oo nga, no. Tignan niyo yung mukha ni Baby Gio. Talagang Tito Jun na Tito Jun eh. Kaya nabanggit nga po ni Floyd na kinompressed nga daw po <laughs> na Tito Jun. Ang cute ni Baby Gio at napakagandang tignan na kalong-kalong or karga-karga nga po siya ng kanyang Kuya Luis. Yan.
Wait lang po mga katekram.
Ini mo naman ako dito, isa dito. Dito, tabi ka dito, Jay.
Iniwan mo naman ako.
Ayan na, oh. Magbablog na daw po siya.
Name niya ko Luz.
Gio.
Gio.
What is the Gio's full name? Gio.
Almalastas.
Oh, that's ano na. Gio. The full name, like the name.
I'm back. Yan, I'm back mga katekram. Hi, Baby Gio.
Gio.
Hello, Baby Gio. Cute, cute. Yes, totoo po.
Super cute.
Makita niyo po siya sa personal para siyang soft toy. Sobrang cute.
Parang stuff toy talaga.
<clears throat> Ay. Hi. Hi. Hi daw.
At bago natin ipagpatuloy, gusto ko lamang po palang batiin ng belated happy 5 months old kay Baby Gio. Parang nung nakaraang araw lamang yata po iyon. Parang Friday? Friday ba? O parang Friday po nag 5 months old si Gio. So yun, ipag-pray po natin na patuloy na maging malusog na bata itong si Baby Gio. Ayan.
Kinilig ako doon ah.
Oh, eh, ikaw magawak muna. Ako maghuhugas ng kamay.
Sige, wait lang. Pahawak, Jay.
Okay.
Also, pahawak this.
You hold the baby Gio.
This one also. I hold Baby Gio.
Ano, madumi yung kamay ko kaya di ko siya mahawakan ng kamay.
Yes. Hi, Baby Gio.
Pogi yan, Gio.
Hi, Baby Pogi Gio.
Pogi yan.
Oh, no, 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 no.
Si Nico.
Really? Later, later na lang.
Pinapakain ni Nico yung kamay niya.
The vlog will see it. They will... Hi, Baby Gio. Baka talaga. Hey. Hey. Up, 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 up. Say hi, Nico, to the vlog. Say hi to the vlog. So, Kuya Nico and Baby Gio. Hello, hello po.
Happy family.
So, yan. Kailangan si Kuya Luis, nagugas po siya ng kamay. Ayun, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Gio, ako na.
Girl.
Mamaya. Ano tayo sa Bible?
Ayan, agad, uy.
Oh, no, no. Baby Gio, what's your favorite Bible verse?
<laughs> Grabe ka naman.
<laughs> Hindi, magpapastor to.
Oo, pastor.
Nararamdaman ko sa diaper. <laughs> Magpapastor to.
Ganun ba yan? Ganun ba yan?
<laughs> <laughs> Paano ba?
Laptop din talaga itong si Floyd. Alam mo yung lagi siyang nagjo-joke at talagang nagbo-boom yung joke niya eh. Sabi niya magpapastor nga raw po si Baby Gio kasi nararamdaman daw niya sa diaper. Pero anyway, balang araw siguro, since active naman po sila, yung pamilya po nila Gio, nila Tech June sa simbahan, ay panigurado akong maging isang batang simbahan din po itong si Gio. At malaki din po ang chance na maging isang pastor nga po ito. We are hoping na sana na ganun po yung kanyang buhay nga po ay si alay sa pagsiserve sa ating Panginoon.
Pag ano, pag yung diaper, medyo nakakatay. Si Tita Ethel.
Ay, ito pala.
Okay po.
Apa.
Ay, aboy, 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 push, push.
Papa, thank you po. Ay.
First John chapter 1 verse 12.
First John chapter 1.
First John 1.
Ayun nga po, kung gusto niyo po mapanood yung buong live po nun, is puntahan niyo po sa YouTube channel nga po ni Techram, yung padispedida party nga po para kay Tita Ethel. At yun nga po, inulit po natin, ipag-pray po natin na maging safe nga po yung flight ni Tita Ethel sa mga susunod na araw sa pagbabalik nga po niya ng Amerika. Ayan po, so I think hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. So inulit ko nga po palagi na ugalin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap, kahit na di po natin ito hinihingi kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. So God bless po sa ating lahat at bye for now po.